Ang lutong ng mga supporters nila magmura. Akala niya, akala nila hindi makakasira sa mga kabataan yan, mga estudyante. Kaya ngayon yung mga tao, mga estudyante, mga kabataan, wala na mga respeto. No? Dahil sa mga nakikita nila sa mga TikTok, ganyan, mga TikTok, mga Facebook, nakikita nila na mga ano, mga bad influence yan sa mga ano, mga kabataan, yung magmumura. Dapat wala na yan. Once na magmura kayo sa TikTok, sa social media, i-block agad yan. Oh, TikTok, i-block na, i-block na yan. Hindi dapat makita, makikita sa mga ano yan, mga kabataan yan. I-block agad nyo, mga social media. Hindi ba kaya yan i-block? Dahil bayad? Hindi pwede yan. Unfair. Pantay-pantay tayo.